Isinailalim na po sa state of calamity ang dalawampu't walong barangay sa Cebu City dahil sa matinding epekto ng El Niño. Nagdeklara na rin ng, ng krisis sa tubig ang lungsod. Tuyong-tuyo na kasi ang ilang ilog sa ilang barangay sa Cebu City. Ang ilan nga nilumot na dahil sa matinding tagtuyot sa lungsod. Bitak-bitak na rin ng lupa at lanta na ang mga pananim. Pati mga hayop apektado na rin sa tindi ng init. Patuloy daw ang pagbaba ng level ng tubig sa mga dam sa Cebu City. Sa Cebu City siguro ito at daan-daang libong piso na po ang halaga ng pinsala. At para matulungan ng mga residente, nagsimula ng magrasyon ng tubig sa mga barangay na apektado. Hile-hilerang drum at water containers ang pinupuno nila. Naglagay na rin ng mga makina ang lungsod sa ilang tabing ilog para mainom ang tubig. Aabot sa ninety-six million pesos na pondo ang balak na kukunin ng lokal na pamahalaan sa Quick Response Fund para gamitin sa pagtugon sa krisis dulot ng matinding epekto ng El Niño.